Misteryo sa Wilderness Farm, Day twenty-one of Winter, Year three. Ang current funds ay four million six hundred ninety thousand seven hundred nineteen gold at ang total earnings ay umabot na sa eighteen million six hundred ninety-five thousand eight hundred three gold. Ngayon, gumising tayo, uminom tayo ng green tea at kumain ng crab cakes. Yan. Gagawa nga pala ako ng heavy furnace. Hindi pa tayo nakagawa ng ganun. Kunin natin. Ito nandito sa mga statue. At tignan natin ang ating farm analysis. Kalahati na halos yung hay. Meron tayong two hundred forty-seven crops, thirty-six pwede na kunin sa greenhouse. <clears throat> Ayan, silipin natin. Ah, wala pala tayong mission. Okay. Ah, touch natin to. Greater chance to find gold. At ito naman, ayan. Ngayon, basahin natin. Ano ba ang, ah, ano pala, manood tayo ng T V. Snow tomorrow at saka sunny sa Ginger Island. Fortune teller. Oh, very happy. <clears throat> Marami tayong in good fortune. Queen of Sauce. Ay, hindi na natin pala kailangan yan. Ah, meron tayo, ang ano natin pala, nakuha natin sa Diwata ay Blessing of the Butterfly. Ano ba ang, nasa na tayo? Ayun, Sunday. Wala namang, ano. Ngayon, kukunin natin tong mga furnace. Kunin natin tong furnace. Ang sabay-sabay. Ayan. Tapos ito rin. Ito, iiwan ko muna. <clears throat> Kasi yung gagawin na heavy furnace, kailangan may furnace ka na. Kaya kinuha ko muna yung, ano, yung furnace na ginawa ko dati. So, dito tayo. So, ito yung heavy furnace. Makakagawa tayo ng dalawa. One, two. So, nakagawa tayo ng dalawa. Kaso, uh, requires twenty-five pieces of ore and three coals per use, which is okay lang kasi ang dami naman nating coal. Tsaka marami rin tayong iron ore. Kaya tayo ng isa. Yan, para, yan, tatlo. Tatlo na yung heavy furnace natin. <clears throat> Ngayon, lagay natin dito. Itong tatlong heavy furnace. one, two, three. At itong mga dala-dala nating ore. Yan. Bakit? Ah, twenty-five kasi. twenty-five ang pwedeng i-ano doon.
The bell. So, kunin natin to. Lagay natin dito yung mga minerals. Halos naubos na pala natin yung mga minerals natin. And then, dito naman yung mga alahas. Ngayon, gusto kong pumunta sa ano eh. Sa, ano pa ito? Sa desert. Tapos, itong morel, pwede natin yung ano, i ganit, gawin ganyan dried. Dried morel. At saka, ano pa ba? Itong ano, common mushroom, iwan natin yung hindi ipapasok kasi take five yun eh. And then, ito, pa, ano natin to. Ibenta natin itong silver quality. Ngayon, lagay natin dito itong morel. Yan. At itong common mushroom. Kung gusto pala natin makita sino ba yung monito natin sa Christmas party, pindutin lang natin yung letter E. Tapos, pumunta tayo dito sa skills. So, ang kamonito natin si Jody. Ayan, meron siyang gift. Ngayon, kunin natin tong mga papadala natin sa shipping box. Ito naman. Yan, kunin natin yung ani. Ngayon, tignan naman natin sa baba kung ano, ah, uh, teka, ito, unahin ko muna tong goat. Goat milk, gawin natin ulit cheese. No. Gawin natin cheese tong goat milk. Ayun pa, naiwan. At ibalik natin yung hindi mapaprocess. Ngayon, bababa tayo dito sa cellar para masilip. Okay, wala namang, wala namang pwedeng ano, anihin do sa cellar. So, ibenta na lang natin tong mga dried fish, smoked fish, tsaka tong goat cheese na gold. And then, lagay natin dito sa unang ref yung mga pang-spring. <clears throat> Pang-spring na ano. Ngayon, ay, meron pa tayong dala-dala. Ayan o. Since pupunta tayo sa, anong pangalan nito? Pupunta tayo dun sa ano eh, sa desert. Asa na ba si, asa na yung pusa natin? Where is she? Where is she? Wala rito. Wala yung pusa. Mm-hmm. So, kunin natin tong mga legend. Apat na yung nakukuha sa legend. Apat. So, yun ang ilagay natin dito. Yan.
Tapos, padala rin natin to. Yan, padala natin yung mga yan. Silipin nga pala natin tong greenhouse. Kaso, gusto ko sabay-sabay eh. Ayoko nung putol-putol siya. Ano pa ba? Ah, dito. Meron tayong kukunan dito. Ayan. Ayan o. Oh. Lumalaki na yung ano, yung tinanim natin. Dati, dati kasi pagka nandito ka, hindi mo na marireach yun. Pero dahil meron tayong iridium site, yung panggapas natin hanggang tatlo. Tatlong linya, makukuha niya. Yan. <clears throat> So, balik, i, ibalik natin yung mga hoops doon sa chest. Ito sa chest. Ano pa ba ang pwedeng i-ano rito? Marami pala tayong pineapple, oh. Teka, lagay natin yung pineapple sa ano. Ayun, oh, meron pa tayo dito na pwedeng lagyan. No. Dito ba may pineapple? Wala pineapple. Pero merong may orange. Yan. Lagay natin dito. No. Ngayon, uh, pumunta tayo sa ano, kila, anong pangalan nito? Doon sa Adventurers Guild. Saan ba yun dito? Gusto kong makita ilan pa yung kulang ko para maano na. Yung merong mission dun eh. Para matapos, ay, matapos na yung mission yun. Hey, what's that? Diba? Meron pa doon sa kabila. Tingnan natin, ano ba yung mission dito? Kulang pa tayo ng Void Spirits. Doggies. Uy, yung Dust Sprite, konti na lang, oh. Monster Eradication. Sa Serpent, kulang pa tayo ng mahigit one hundred. Ang Pepper Rex din, tsaka Mummies. Yun yung ano natin, tutuunan natin ng pansin ngayon. Maraming serpent, papatay natin, Pepper Rex, tsaka Mummies. Okay, let's go. Man ilalagay dito. Bakit meron tayo? Ah, kasi nag-ano tayo, meron tayong mga na ano, lagay natin dito to. Tsaka yan. Lahat ng minerals dito.
Ngayon, yung hindi ko nagagamitin doon, ito. Yan. Yung hindi ko gagamitin doon sa kabila, sa ano, hindi ko na dadalhin. Diyan na lang yan. Para marami tayong madala. Ah, baka meron pala tayong, yan. Yan, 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 mga yan. So, punta tayo. So, kailangan natin serpent, pepper rex, tsaka ano, ano nga yun? Serpent, pepper rex. O, yun na nga, whatever that is. <laughs> Puntahan natin dito si Desert Merchant. Tapos, papalit natin tong jade ng maraming staircase. Yan. Ngayon, <clears throat> yan, meron na tayong ano, oh. Anong pangalan nito? Ito, nakalimutan ko anong pangalan yan. Teka, tingnan natin. Alam ko yung pangalan yan eh. Ayun, Mystic Tree Seeds. So, pagka ang ano pala natin, yung mushroom lab, katabi ng mystic seed na yan, na tree na yan, ano, nakukuha yung magandang klaseng, yung kulay violet. Kulay violet na. Ito oh, purple mushroom. So, ay, ano ba yan? Paggawa pa tayo ng maraming ganyang puno. Tapos, dapat makagawa pala tayo ng ano, anong pangalan nun? Yung, uwi muna tayo. Gawa tayo nung para sa puno. Yung, yung fertilizer. Fertilizer. Ayan, ang dami oh. Tsaka to, lagay natin. Itong mga minerals. Tapos, pwede tayong gumawa ng topper. Yung magandang topper na. Saan ba yun? Ayan. Pwede tayong gumawa ng apat. one, two, three, four. Ito yung ilalagay natin dun sa magandang klaseng ano. Ah, yung sa, ano nga ulit yun? <laughs> Kalimutan ko ulit pangalan. Ito sa Mystic Tree, itong heavy topper ang ilalagay natin. Tapos gumawa pa tayo ng Mystic Tree. Kaso wala tayong acorn tsaka pine cone. Pero pwede tayong gumawa ng fertilizer. Tree fertilizer. Yan. Pwede na ba tayong gumawa? Ang kulang nito sap at tsaka moss. Okay. So balik tayo. Let's go back to Calico Desert. Yan.
Yan. So, dito sa Calico Desert, lagay natin ito dito sa ating puno, Mystic Tree. Okay, chinek ko kung dala, dadala ko ba yung mga, mga puno, yung seed ng puno. Okay, so ang kailangan natin ng mga ano, ito, meron na tayong acorn. Silipin natin kung makakagawa na tayo. Makakagawa na ba kami? Nasaan na yun? Kulang naman tayo ng pine cone. Pine cone. Ito yata meron. Yun. Kailangan tayo palang bumalik sa Secret Woods. Kasi doon nakakakuha ng mga ano eh. Yung buto. Buto ng pangalan nito. Mystic. Ng buto ng mahogany. Mahogany seed. Ayan. So, makagawa na ba tayo? Let's see. Ayan, nakagawa tayo ng isa. Kulang pa tayo. Gawin natin, tanim na muna natin tong Mystic Tree dito. Ito naman natin itanim. Tapos, lagyan natin ng fertilizer. Ito, kunin na natin to. Dito kaya. Hmm, ayun pala, dami pala rito. Pero, konti na lang. Ay, kaso nga pala, marami akong gagawin ngayon. Itanim na rin natin to. Tapos, dito lagay. Iwan na natin tong heavy topper dyan. <clears throat> Ito, lagay natin ulit dito. Yan. Tapos, lagyan natin ng fertilizer. Tree fertilizer. Yan. Ayan. So, let's go. Ay, merong ano dun, oh. Kunin natin. Wow. Dito pa nga pala, baka meron tayong pwedeng kunin. Naalala ko, gagawa rin pala tayo ng, ano pangalan nun? Yun sa Diwata. Kailangan natin ng maraming, uy, nakakuha tayo ng golden steel box.
Daming ano. Eh, sarado na yung ano. Nga pala, blessing. Ang blessing natin ngayon yung, uh, ano na to? Yung butterfly. Butterfly. Ngayon, magtanim tayo dito. Tanimin natin to. Tsaka, ano pa ba yun? Ito. Magtanim tayo rito. Hindi ko na to lalagyan ng fertilizer. I-reserve ko yung fertilizer para dun sa mystic tree. Tsaka sa mahogany. So, one, two, three, four, five. Yan. So, let's go. Meron na naman. <laughs> Okay, get, get, let's get this. Kasi baka importante. O, oh, di ba importante? Ngayon, kunin natin. Yan. Kunin natin tong bomb. Mi, ano, cherry bomb, bomb, mega bomb. Tapos yung ating infinity blade. Infinity blade, master slingshot, at saka tong pickaxe. And then, yung mga hindi natin kailangan, lagay na lang natin dito. Yan. Ano pa ba? Ah, kailangan natin ng ano. Sandali. Ano bang? Ito. Ayan. Ano pa ba? Eh, hardwood. Ito. Yung hardwood, iwan na lang dito. Hardwood. Ayan. Dami pa palang ano, no? So, ganito gagawin. Iinumin natin muna tong green tea. Tapos, kain tayong crab cakes. Ayan, let's go. Naman.
Yan. Tignan nga natin. Makakagawa tayo ng bombs eh. <laughs> Hmm, pati yun inaano nung ito skeleton. Ayan, pagka malayo, tiri, pagka napatay mo yung ano, actually, hindi pa siya patay yung ano, mommy. Ang gagamitin mo na lang yung, yung pangalan nito, tirador. Ayan, gawa tayo ng maraming bombs. Kung kailan mo naman kailangan yung ano, ah, yung monster, may monster na yun. Siyang wala. <laughs> Wala siya. What time bombs? Wow, what's that? Jump in. Fell five. Siyempre, jump in. Fell three. <clears throat> Ngayon, kumain na tayo. Delikado.
So, gawa ulit tayo. Let's make bombs. Dalawang mega bomb. Isang bomb. Isang meat cherry bomb. Cherry. Cherry on top. Ah. Meron pa rin nga pala tayong hindi pa na bibigay kay ano, Gunter. Uy, what's that? Oh, merong ano, oh. I want that. Yung mystic, mystic stone. Kasi yung mystic stone, madalas may laman niyang prismatic shard. Ngayon wala. <laughs> Wala siyang laman, pero merong diamond doon. Diba? Saya. Ngayon, gawa ulit tayo ng bombs. Okay. Doon tayo sa may, dito sa may butas na to. Jump in. Le- six levels. Ay, sayang naman. Hindi naman ganun ka ano. Oops, mali naman yung placement. Ayun, ang kalaban. <laughs> Wala, namatay na agad eh. Hindi na siya. Dami natin nakuha oh. So, gawa ulit tayo ng bombs. Padalawa-dalawa lang. Pero maganda na rin, nakakagawa kahit paano. Ito. Kaya naman pala, kaya pala ang bagal niya. Yan. Tapos kumain tayo ng pineapple. Nako, nakita niyo ba yun? Yan yung ano. Ay, mabilis lang palang magapi. Four. Siguro kasi ano na tayo, yung mataas na yung ating sword. Kala ko magtatagal pa dun.
So, inahabol ko yung mga butas para makababa siya. Ayoko munang gamitin yung ano ngayon eh. Yung aking mga staircase. Ayan. Ooh, what's that? Diba? Tapos papapalitan ko tong ano ko. Leave. Papalitan natin tong hawak-hawak natin. Okay. So, uh, artifact po. Ah, hindi. Yun munang, asa na yun? Ito, staircase. Tapos, magpapalit tayo ng artifact trove. Pabubukas natin yung kay Clint. Ngayon, ngayon uwi na muna tayo. Let's go home. Oh, merong ano ron, oh. Oh, meron pa pala dito. Teka. Ano pa yung kailangan natin? Abot kaya tayo kay... Hindi, doon muna tayo pala sa ano, sa desert para maging ano na tong desert, desert. Punta tayong desert. Ooh, dapat maabot tayo. one twenty na oh. Tulog na si Clint. Hindi na natin mapapaano yun. Ayan. Tapos uwi na tayo. Ay, hindi kalabanin natin. Meron akong hinihintay na makuha rito eh. Ay, wala. May hinihintay ako makuha dun sa ano, bang basilic po. Hindi yun eh. Not that. Wala na. Tulog na tayo. Yan. Go to sleep for the night? Yes. So, for day twenty-one of winter, year three, kumita tayo ng thirty thousand nine hundred thirty-six gold.